Hindi naubusan ng balita kaugnay sa aksidente sa kalsada, kaya naman isang road safety program ang nilunsad sa Malaysia na layong ituro ang responsableng paggamit ng mga kalsada. Yan ang inaksyonan ni Sheryl Yao.
Paika-ika pa kung lumakad ang 29 na taong gulang na si Ivan Martin nang abutan namin sa kanilang bahay. Napilay raw siya matapos madisgrasya sa motorsiklo kamakailan lang. 10 beses nang naaksidente sa daan si Ivan, pero pinakamalala raw ang pagtilapon nila ng kanyang asawa matapos tamaan ng bola ang gulong ng kanilang motorsiklo habang papunta sa mall noong 2014.
Mahirap na makipagsapalaran sa aksidente talaga. Hindi kami naka-helmet nung na-aksidente kami.
Ayon sa World Health Organization, taon-taon mahigit 1 milyong katao ang namamatay dahil sa aksidente sa kalsada. Ang mas nakababahala pa rito, ito ang pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga kabataan sa buong mundo. Dito sa Pilipinas, patuloy ring tumataas ang bilang ng mga aksidente sa kalsada.
Crashes are the leading cause of death for 15 to 29-year-olds or attention off the road.
Sa pangunguna ng international actress at producer na si Michelle Yeoh, inilunsad ng Prudence Foundation ang Safe Steps Road Safety Program sa Kuala Lumpur, Malaysia.
Your mobile phone alone. Sit down.
Layo nitong turuan ng mga motorista, lalo na ang mga bata, ng mga dapat gawin para maging ligtas sa kalsada.
We all have to participate and be responsible for each other to have safe roads. We should protect that right because that right will save us and save the people we love.
So our purpose in this is to create awareness with simple, easy to remember ideas about what you can do and change those statistics, bring that fatality number way down.
Isinusulong ng Prudence Foundation na maibaba ng 50% ang bilang ng mga namamatay sa aksidente sa kalsada sa buong mundo pagsapit ng taong 2020. Mula sa Kuala Lumpur, Malaysia, umaaksyon, Sheryl Yao, News 5.